Kayo'y nanonood kay RSJ. <coughs> Wala nang intro. Dumako na tayo sa ating RSJ's Jokes. This time, ang ating gagawin na joke ay eto. Boring, boring na joke. Pinaka boring, boring na joke na madidinig nyo. Sobrang boring na joke to. <coughs> Inutusan ng tatay niya ang anak niya na patayin yung ilaw dahil umaga na eh. May sikat na ng araw. Sabi ng tatay sa anak, "Anak, patayin mo na yung ilaw." Tapos sabi ng anak, "Sige po." Tapos yun, pinatay niya na yung ilaw. Ang ginawa niya, nilunod niya yung ilaw. Ayun. Tapos ano niya pa eh, sini-PR niya pa eh. Tiningnan niya kung humihinga pa. So, hindi na humihinga yung ilaw. Yan, patay na. At diyan nagtatapos ang ating boring na joke. Thank you.